Hello guys, ngayon po ay magpintura po kami. So wala nang ulan. So patuloy tayo, magpintura tayo sa bahay ni Ate Joanne. Yan po ang dala naming pintura. Yan. Yan po.
Ito, dito lang. Dangog niya.
Dito tayo dadaan sa ilalim ng maisan.
Balay ito dyan.
Grabe ang yabong na ng mais ba?
Ito mais.
Dami. Ito guys. Ito po yung bahay ni Ate Joanne. Rawata. Yan po, lagay mo dito. So ito po may lantay. Ay, may lantay.
Ito to.
Yan, may sobra pang ano po.
So wala.
Ano? So dito po yung ano. Yan. Yan, natulog na mo din he.
Oh.
Yan, grabe ang linis ha. Ito, durlak. Merong durlak. Saka dito po yung banggira. Saka, ito po. Ah, si Ate Joanne. Ate, kanang magpintura me. Oo. So, mao na yung dire na mo natulog. So, okay ra.
Okay raman sir.
Limpyo kayo. Dito po, mayroong ano din eh. Durlak.
Mga sanina.
Ah. Ano pa na ba ipapan?
Yan po, magpintura po kami. So ate, wala ba tayo laing makatabang? Si kuya, wala trabaho.
Wa ka trabaho sir. Wa lang.
Magpatabang ka nagpintura?
Ah, karal ko yung lapo ko niya.
Kaya mabhaan man ko.
Oo.
Naghabbat, oy, gahi kayo.
Ito po yung bintana, oh. Grabe nindot sa tanaw sa ano. Dito, hayahay kayo.
Bitaw.
Hayahay kayo. Dito po yung lababo. Okay kayo. So ang ilang lantay kanang diri sa gawas na diri. Ano ba ni dinhi? Nindot kayo. Nindot kayo diri lingkod-lingkuran. So naa may pintura, magpintura mi karon. Shout out ni Ma'am Reggie de Lavina. Maraming salamat. So magpatulong kami para mapadali sa pagpintura dahil ay papunta pa kami sa kabila. Paparating na naman yung ulan. Laging umuulan dito. Yan po, kailangan sunugin para malinis bago lagyan ng barnis. Kuha lang ng mga pino-pino.
Ulit.
Tanggal yung mga maliliit na. Ito po yung mga barnis namin. Harap ng pintura ta pagapahan ni Mabalay. Ayan. Ito, bindutan na ni Balaya eh, na masi-asi eh.
<laughs> Tinuod gid.
No?
Magpintura tayo sa bahay ni Juan. Yan.
Flat white una.
Flat white muna yung inuna natin.
Flat white.
Bago yung color.
Yan po guys, ngayon po tapos na po kaming nagpintura. So pintura at saka varnish yung ano natin, yung sawali, varnish pong tinira namin para maganda tingnan. Yan, maple ang ano po, maple ang color. So ngayon po nandito sila. So ito po mayroong ano, mayroong upuan. So mas komportable kasi open, dito sila makatambay-tambay. Ito po yung ano lang. So, ganda no? So maganda yung ano, yung varnish doon. Yan, nandito sila. Sila si ate, si kuya. Pangalan ito, pangalan mo kuya?
Joselito.
Oh, si Lito, tumulong din sa pagpintura natin, binigyan din natin. At saka mayroong dalawa tumulong din, binigyan din namin. Tagpo 400 sila para pambili din ng pangulam-ulam. Ito po yung mga bata ni Kuan, si ito pangalan gani mo dong?
Junri.
Junri, galing ka pa nanguha ng bao, yung bagol. Nanguha kag bagol, daghan imo nakuha.
Oh.
Oh, daghan-daghan. Yan, si Inday, ito pangalan mo Inday?
Rosjin.
Rose Jane si
Estan.
Esteban.
Rinaldo. Rinaldo Pangay.
Karing usa.
Na Rasil.
Oo. Yan. Ngayon po ay yan po napinturahan yung bahay ninyo. Maganda na no? Nindot na tanawon.
Magpasalamat ko sa nag-sponsor sa among bahay kay nagpintala na nindot na kay among bahay. Di na gimi ma kuwag higda diri among gigda agad ko na mo.
Oo. Dire na mo higda.
Ah.
Oh, eh, pwede na higdaan.
Makaligo makaliso-liso na gyud.
Oh, dili jud kayo pareha to sa una. So naay mga bintana, o i-open lang bintana kung alin mo out, no? Oo. Eh, ikaw ate, unsa may makasulti?
Salamat kong ma'am nga nindot among bahay nga naa gyud mi bahay, di na gyud mi katikongkong nya kanang pintalan na among bahay. Gwapa na among bahay oh, gwapa na kaayo.
Gwapa na kayo.
Oh. <laughs> Nya maayo na tarong naman pakatog, di na lagi mi sige magpatikongkong.
<laughs> Oo. Oo, kung maulan, dili na mo mabasa.
Oh, di na.
Hindi na mabasa kapag maulan, hindi katulad dati na kapag malakas yung ulan dati, no?
Di na to.
Tulo. Oo. Oo. Ikaw dong, sa may kasulti?
Salamat.
Oo.
Salamat Kuya Tata ug Rene OC ug sa sponsor. Salamat na nindot na among balay. Gipinturahan pa gid.
Oo.
Wala na gid mi naglisod og higda. Salamat sa sponsor.
Oo.
Maraming salamat aning baya paghatag aning pagtabang ari nya kuan ay kanang sa wala pa paning pambaya kani diha kani pa man mo nahigdaan sa una na di may maarang didto ko higda sa pikas.
Oo. Oo. Oo.
Nya karon na nay balay dire ngay magsalamat nga na nakahigdaan.
Oh, yan na pag lantay-lantay, no?
Oh, naa na lantay.
Komportable na.
Oh.
So, nung una po, nakita namin kayo, nakita kayo ni Bro Tata, doon kayo sa kubo ninyo, di ba? Naka-ana mo sa video, no? Nakita mo sa video, dahil sa pultahan ka, no?
Mm. Oh.
So, dako na kay kalainan, no? Na ang inyong lingkuranan ani, di ani na mo maglingkod-lingkod.
Mm.
Oo. So, ang inyong problema karon, usa na lang, pagpangitag bugas.
Oh, oh, usa na lang yun.
Ay, wala na problema sa balay.
Wala na.
Hindi katulad dati, magproblema pa tayo sa tulganan, magproblema pa tayo sa tong balay, magproblema pa kita sa pangbugas-bugas.
Mm. Oh.
So karon ang inyong paningkamot, focus na lang sa pangbugas kay naa na may balay, no?
Oh. Oh, oh.
Oh, nya, naa pa jud lingkuranan, no? Nindot ang lingkuranan. Oh, so ito po yung color <laughs> natin. Parang medyo mapula. Yan.
Oo, tara puwa.
Sana yung mga viewers natin, okay lang to. Yung nakabarnis, maple po yung barnis. At saka ito po yung combination. Sana nagustuhan nyo yung kulay, yung combination. So ito, door lock to siya, door lock. At mayroon din ito to sa loob. May door lock din ang yung kwarto sa loob. Yan.
Tapos lang namin magpintura, guys. So ito na po yung kalalabasan.
Pero ganda po. So, request sa mga viewers na lagyan ng simento dito sa riprap. So, ito na. Mayroon ng simento. Hindi na delikado. Ayan po. So, dito, barnis. Ayan po.
Yan po guys, mga katikang, yan lang po muna ang update namin ngayon sa bahay ni Ate Juan. Again, ulitin ko, maraming salamat Ma'am Reggie de Labina sa Chicago. Maraming salamat sa inyo ma'am, kung hindi kayo nagdagdag, hindi talaga magawa namin ito. Salamat din ni Miss LC 130, nagdagdag siya ng 5K. Yan po ang ginamit namin sa pintura at saka yung tumulong sa amin, nakabigay din kami. At siyempre, salamat din nung una nag-abot doon kay Bro Tata, ang GTM of Scarborough, Canada. Salamat din sa inyo.